So maayong adlaw yung tanan, no? Karon guys, buhat tudluan ta mo unsay mga pabuhaton kung si Boss NaToY mapa-audition na sad. Nya di na siya kasagangan ni kay ang audition niya buang si Isog two point oh naman. Karon akong itudlo ninyo o ako'y pasundayag ninyo kung unsa itong mga advokasya ka di siya kapalag nga madawat ta dayon para mahimo ta niya batos, no? Syempre mapa-audition siya mga batos niya kana ng mga isog. Be tan-aw to be kasagang baka sa akong kaisog ron kung unsa ako ipasundayag sa imong audition. But before ko magsugod guys, buang you know the motherfucking drill. Ako sa ipasundayag ato mga sponsorship ani nga video. Ang pinakauna guys, buang The String House Band, no? Taga Cebu ni sila nga banda guys, no? Tanaway lang page, mag-cover na sila mga songs, ang ang mag-cover og mga dance niya banda, no? Support ang mga locals guys. Na ang pinaka-interesting nga na manghatag na sila og brand new Yamaha acoustic guitar. If maabot ko og two hundred k followers ang ilang Facebook page. So katong mga ungard nga ganahan makadaog og brand new Yamaha acoustic guitar, ako ibutang sa comment section unsaon ng mga steps nga makadaog mo guys, no? So follow na sad mo sa ilang F B page guys, same ra diri, The String House Band. Sunod guys, buang Marquee Printing Services. Ang owner na guys si Raden Joy Dahaw, no? How can we pronounce that name? Raiden, Raden, basta ikaw na, ikita niya na, huminyang ko na, imo na. So siya po day ang vocalist aning The String House Band. Wow, kadaghan og hassle, ay salute, salute ay. Hmm. Naa na sila sa Pertris guys. Uy, neighborhood eh tadi ay. Ha? Love thy neighbor din ni ay. Mo print na sila tarpaulin guys, tarpaulin, t-shirt, caps, brochures, forms, ug unsa pa na diha, tanan, tanan mo print na sila tanan. Bisag unsay mo print, fingerprint pa na diha, print na. Sunod guys, buang Bonsa guys. Sunod na to sponsor guys, buang Bones Lechon, oh, eh, zoom na, zoom, ayaw, zoom, ako na, edit na ako, Bones Lechon. Buang sa kadato Rich Isog, ako siyang gitawagan ni anak ko, hello Rich Isog. Ataya lang, si masima ko no, giguto man ko. Yan ni anak man ang buang, ah, sige na ako ipadadi ang imong masima-sima. Ah, automatic, ipadadaan ko, one no lechon, klaro, ipasla ko ni sinyong baga noon, mao ni mga masima-sima na guys, inana kadato si Rich Isog. Buang lamig ang Bones Lechon guys, awa guys, oh, Bones Lechon, motherfuckers. Buang nani sila sa Kabankalan, Mandaue guys, lami kay lang lechon guys, musukol og pinaksitay. Mga kalami lang lechon guys, buang tagubkob sa tanan guys. Inana kagubkob ang Bones Lechon guys, buang. Nya sa kalamis lang lechon guys, nakaingon gud ko.
Ate, napamanday mas lami nako.
Ah! So kung ganahan mo mo abila na ilang mga services guys, buhat tanawa lang sa comment section kay ako i-drop dito ang mga information. Oh. So karon guys, magsugod na ta. Unsay mga pambuhaton na kung si Boss NaToY mapa-audition na sa dog mga batos, manguha na sa siyag mga batos nga isog. Syempre dito bawang hiya na mo audition sa Isog two point oh. Nya karon tanaw to makasagang ba siya sa atong mga ipanulti, no?
Pinakauna guys, muan na ako. Boss NaToY, I'm here again. Audition na sa ko. Muan na na siya. Sige, sige, proceed. Unsay mga advokasya nimo, unsay mga agi nimo. Kaya mo na ipanglista sa akong team. Buang pinakauna na ko guys. Ako ingnon nga mao ni ako mga agi. Boss NaToY, pinakauna na ko agi. Buang moadto og mga huot nga mga lugar. For example, night market, no? Moadto ko nya muan na ako dito. Nya kung naagi mo bangga sa mga baga mo niya ang buhaton. Uy, buang nga. Sure kasi mong gibuhat. May pag magpa-cremate na lang kadaan. Buang imo anaon guys. Mao pag pagbangga niya nimo nya mag-isog-isog siya. Buang imo din sa jisan og magpa-cremate siya. Kaya ang mubangga ni Isog two point oh, buang cremate ditso nga ang inana ta ka isog guys. Nya sunod Boss NaToY, buang karon rin ako i-reveal nimo Boss NaToY. Buang paggawas na ko sa ospital bus. Na ako'y nakasumbagay. Partida bago gawas sa ospital. Buang pagsumbag na ko sa kuto-kuto. Wa nila po ang resulta buktot. Da surang-surang man buang. Simple anay nana takos gan guys. Mo ana man na si Boss NaToY. Atay kusgana gid aning buang oy, mangurog man ang iyang lips guys. Atay kusgana di aning Ilisog two point zero ay. Mo ana man na guys. Nya sa kaisog na ko Boss NaToY, buang ni adto ko club. Nya ang akong buhaton dito sa club Boss NaToY, buang magbantay ko sa mga war break dito, mga maoy ba. Yun ang may usa ka maoy guys ni ana. Kinsa isog diri? Mo to nilingi ko. Ni ana man, sumbagay ta kinsa isog diri. Nagmaoy ko ron kay wa ko gimay day sa uya bisag kausa. Mo to ni ana ko. Hoy, ay sig kala dia. Ako pa nimo, fix yourself. Pugon ko na imong isupagos ron. Buang ana na mga isog guys, buang basic man ang ikaw tok ron kala kay kada buang dapat imo ingnon guys. Pugon ko na imong isupagos ron kala kay kada ana kay bakba nimo da. Basa kay kag bakba. Mo to Boss NaToY, buang ni itoy ni ana. Sorry, sorry sir. Simple, ina na ta kaisog guys. Sunod Boss NaToY sa kaisog na ko di ba na fix naman ko tong nagwarpick ato nagmaoy. Buang ikaduha na akong gibuhat ni adto ko D J ni request ko ni ana ko D J. Buang mo request ko tapulan be L A song team song. Buang ni ana man ang D J Boss NaToY. Di ko anay kay pang squaa na. Squaa ni ka sir. Automatic unsa akong gibuhat akong gipatilaw Dulcolax. Mao ka unsa Dulcolax Boss NaToY. Dukol nga maka-relax. Aw, automatic inana ta kaiso guys. Clear na guys oh. Moto gipatukar ang tapulan.
Sabay.
Simple. Sunod Boss NaToY, mao ni ako sunod nga agi Boss NaToY. Basin pa day kanina ako punchline madawat ako nimo. Buang ni agi adlaw Boss NaToY ni adto kog gym kana mga hardcore gym kana dako na kay mga alsahon nun kana mga traps inani na ba mga advance na ba. Niadto kog gym nga mga hardcore buang ni syagit ko dito. Kinsa isog dire? Yan tubag mo nun sila. Aw unsa akong gibuhat Boss NaToY sa kaisog na ko ni anak ko. Isog mo tanan. Biale be deploy ta Iraq be pagarpar kay mo da. Ta Iraq ta. Sige lang mo pagarpar da. Kala kay mo ba ba basar kay mo ba ba be ato ta Iraq dali. Solbaro tong gubat dito. Sige lang mo kuana. Aw ang resulta Boss NaToY nangitoy no mga buang no ni anak. Di koy mag-alsa na lang ko direct traps uy. Makagain pa ko muscles. Oh, saan mo na muscles ninyo? Ana ta kaisog guys mo to ako raw sa niadto sa Iraq. Buang deploy ko dito. Pinakalaas guys, imo na gibugatan na nimong agi. Di kaya mo nga dawaton ni Boss NaToY mo ni mo buhaton. Boss NaToY di jud ko nimo dawaton. As batos nimo nga isog. Nagpa-audition nga gihatagan kas Ginoo og isog di jud dawaton be. Aw na to ni. Imo panungag bagay Boss NaToY buang. Pero ang rula na dapat igpanong nimo sumbagay buang mag-flex kadaan. Boss NaToY.
Bagay na Boss NaToY. Ato na yung manon dito tanan sa man. Sa man desisyon mo sa kinabuhi nimo. Ha? Dali. Buang wan na mas Boss NaToY. Sure kasi desisyon dong. Wata mag-ilis ko ah. Buang ilis niya imo anao niya ang batos guys. Uy kamo buang mo. Igna na inyong amo nga pakan asyag lami og daghan daan. Nya i-record yang last word. Hmm? No? Ana guys, mo threat ka para mo anas Boss NaToY ba ataya ni buang uy maapiki man tani. Atay dawaton lang tani as batos na toy. Kaysa siya mo puli sa akong turno. Ah, ana na guys, psychological ba buwan pa sa mga mindset na to guys. Sewa sa iwar ba buang. Bones lechon pa rin mga unon.
Diha alas dose na sa udto.